So guys, simula na yung mag-yellow, simula na yung snow dito, king daw. Ah. Ayun, okay, maliit na ano, mini pad. Na, na snow, ah, mag-snow to, full snow, snow na, anything. Pag na snow, malilit na ah. Simula pa lang, snow Na nabalot na yung lugar oh. Malamig lugar Malamig na dito Maraming lamig na oh, oh. Yung deck na yun, yellow na yun doon oh. Maluti na Kaya ito yung badaan doon Malamig na doon Dito sa

simula ng snow mas pang lamig ah, is